So, alright. Eto na, pwede na ako magsalita ngayon. Uh, hindi na masakit yung aking gilagid. Papakita natin dito yung pinaka the best na four bar. Yung pinakamadaling istila na klase ng four bar is ten inch. Yan, para sa mga maliliit na awning, o depende na rin sa inyo kung gamitin nyo rin siya sa malaki. So, ito, ten inch yan, ten inch. O, ayan, yun ang ating mga nabuo. At ito na yung ating mga nakaistila. Hmm. O, ito naman yung iba. Yan ang project natin na pumasok sa first day ng twenty twenty-five. Alright. So, paliwanag ko kung bakit four bar number ten yung pinaka-advisable para sa akin. So, ito meron na ako ditong ano, uh, uh, nayari na. Yan. So, ibang klase ang pagkakabit ko ng ano, ng four bar. So, pansinin nyo, ayan, nakagilid lang yung isa. Tapos, dito ay naka-slant. So, dito naka-ano siya ng one half. Dito naman ay one eighth. O, ayan na, one half doon, one eighth. No, tapos, pag inilagay yung ating ito, pinag, pag inilagay ito, yung ating panel sa perimeter, ay diretso lang siya baba dyan. So, maliit na maliit lang yung allowance. And then, ayan. Kita natin pag sumara. Alright. Yan na siya pag nakasara. So, pakita naman natin ngayon yung pag yung ano yung actual na pag-iistila, bibidyohan natin yan. So, sa istilasyon ng ating four bar, gumagamit ako ng eight by one half na metal screw. Yan. And then, starting na natin.
So, kung napansin nyo yung alignment, eto one eighth siya, tapos dito one half siya. So, yung ano, yung pinakapalatandaan ko is yung pinakagilid ng panga nito is nakapantay dito sa gilid ng pinaka-guide ng four bar. Ayan, ganyan. Tapos, sinasagad ko na yung tornilyo doon para dito, uh, aangat ng konting-konti yan. So, pwede ka rin mag-angat. Pwede mong isagad na ganon. So, ganon din sa kabila pagka nilagyan. Ayan.
So, yung pagkakabit natin ng four bar ay kanya-kanyang diskarte yan. At comment na lang kayo sa comment section kung bakit ganito ako magkabit. Pero yung clearance niyan dito is yan na yung normal para ito dumikit dyan dito. So, malamang, malamang magtanong din kayo bakit hindi ako naglagay ng bubble vinyl dito. O, comment na lang kayo sa comment section ba't di ko nilagyan ng vinyl yan. May mga possible reason kung bakit walang vinyl yung mga ibang nilalagyan ko ng ganyan. So, yan na. Naikabit na natin yung four bar. Ah, yung instalasyon ko is kakaiba, hindi nakadiretso. O, kung gusto nyong malaman, ah, kung bakit ganyan yung aking pagkakabit, is i-comment nyo na lang at doon ko na lang sasagutin sa comment section. And then yan, nakatapos na yan. Yan, pwede na natin siyang isara. Alright. Ayan o. Oh. Pikit na pikit siya. So, yung four bar nga pala na ginamit ko dito is side open na number ten. Ayan, side open na number ten. No, mas maganda siyang gamitin. Yung pinaka-advisable na sukat ng four bar is ito, yung may advice ko sa inyo, yung uh, Top Standard nga pala ang brand nito. Top Standard, yan. Top Standard na ten inch. O, nakita nyo naman kanina, sinukat ko yan ng metro. Yan o. ten inches. Okay, abangan na lang natin yung pagkakabit ng pag-iistila na lang. Ayan, marami naman ng marunong sa pag-aano niyan eh, pagkakabit niyan sa frame eh. Pero pakita pa rin natin yan.
O, ito na, naikabit na natin sa hamba yung ating mga ano, awning. Yan, number ten na four bar, side open. Napakadaling ikabit. Ah, top standard type. three oh four yan, hindi kinakalawang. Hindi natin yan nirekta, nilagyan natin ng tigi-tigisang ano yan, lagayan talaga. Hindi tayo gumamit ng center frame. At ginamitan pa natin siya ng one by four. Ah, one by four yan. Ah. one by four. one by four hamba natin. First project ng twenty twenty-five yan. Maraming maraming salamat, Boss Botong. Alright, hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Hanggang sa muli, magandang araw, Pilipinas. Mula kay Dream Glass and Metalworks.